Well, nagbabalik si Techno! Ngayon po, maglalaro po ako ng Pro Basketball. Ay, Basketball Pro Simulator! Try muna natin. Baka hindi natin kayain. Uy, kinaya natin mga kuys! Ayan na mga kuys. Masushoot na natin. Bang! Mga kuys, tara na at mag-upgrade. Mag-upgrade na tayo para mas malakas pa yung ano natin kaysa sa iba. Mga kuys, mag-upgrade na tayo. Ano kaya pwede ditong i-upgrade? Power muna mga kuys. Para meron pa tayong power. Hindi katulad ng iba dyan, iba yung power. Di ba mga kuys, nanonood kasi dito yung best friend ko mga kuys eh. Di ba mga kuys? Di ba? Swerte. Tara na mga kuys. Laro na natin to. May bagong skin ako mga kuys. May bagong skin ako mga kuys. Ay, puro miss tayo mga kuys. Lapit nga tayo konti. Nice one mga kuys. Na-shoot natin. Ay, miss na naman. Yo! Na-shoot natin mga kuys. Yun na mga kuys. Nasushoot na natin. Yun! Nasushoot na natin.
Tara na natin, mga kuys. Tara, tignan na natin kung kaya natin dito sa free throw line. Yung kaya na natin, mga kuys. Let's go, mga kuys. Mga kuys, nagbalik na ako. May ginawa lang ako, mga kuys. Yun, mga kuys, marami na tayong power. Try na natin sa 3-point line. Sayang, hindi pa natin kaya sa 3-point line. Sayang, mga kuys, hindi pa natin kaya. Try natin behind the 3-point line. Kaya na natin, mga kuys. Bang, bang! Bang, bang, mga kuys. Kayang-kaya na natin, mga kuys. Tara, tsaka mag-ano na tayo ng power. Ay, hindi pa natin kaya, mga kuys. Tara na, mga kuys. At maglaro, mga kuys. Let's go, mga kuys. Tara na at maglaro, mga kuys. Mag-join kayo kung gusto nyo. Let's go, mga kuys. Let's go! Ay, nakuha ko yung game ball, mga kuys. Hindi ako swerte. Nakuha ko na naman, mga kuys, yung game ball. Sana iba makuha ko. Uy. Yun, iba nakuha ko. Yung rock, yung nakuha ko, mga kuys. Yun, nakuha ko yung basket. Let's go na, mga kuys.
Tumatawa kasi mga kaibigan ko dito, mga kuys eh. Nakasali yung kaibigan ko, mga kuys. Manggugulo, mga kuys. Yung kaibigan ko manggugulo, mga kuys. Kuys, manggugulo mga kaibigan ko. Na-merge na natin ang aking rock. Bam! 3 point! 3 point na naman! 3 point! 3 point ako ng 3 point, mga kuys! Let's go, mga kuys! Let's go, mga kuys! Tara na, mga kuys, at maglaro! Kung gusto nyo po sumali sa akin, anuhin nyo lang po ang aking pangalan. Let's go, mga kuys! Let's go! Mga kuys! End ko na dito yung video. May mga manggugulo kasi, mga kuys. Better to subscribe and smash that like button. Bye!